Nabili namin ang bahay namin na ito noong 2015. Binenta sa amin ng dati naming landlord. So, para siyang shared room sa isang bahay doon sa right side. Actually, maliit lang yung front yard niya. It would have been good enough space para doon sa car at saka moto para hindi, para shaded siya. Kaso, with lack of space inside, nilalagyan namin ng multi-purpose table dyan. Diyan kami kumakain, diyan kami nag-study, and other things that we could do with the table outside. Maliit lang yung sala niya. It's just enough to entertain a few visitors. Saka much as possible, we keep the space wide kasi dyan pinapasok yung motorsiklo, yung mga bike paggabi kasi wala naman kaming safe na parking space sa labas. So dyan namin lahat nilalagay. Ito yung unang room, room number 1. Maliit lang talaga siya kaya wala kang pwedeng ilagay masyado na cabinet and everything. Tulugan lang talaga siya eh. Well, pareho doon sa kabilang room. So, isang cabinet lang ang kaya niyang i-accommodate. Because the rest, wala na talagang space. At ito yung room number 2. Maliit din. At ginagawa namin siyang parang bodega talaga kasi doon nakalagay lahat ng mga gamit, mga damit and everything. Meron siyang maliit na extra space between yung end ng hallway at saka toilet at yun ang ginagamit namin na cooking area. Karamihan ng mga bahay dito, yung mga bedrooms, may sarili na silang banyo. Pero dito wala kasi isa lang ang banyo namin.
Etong back area na to, dati-rati, open space yan. Wala siyang fence. Overlooking yung empty lot sa likod. So, ang ginawa namin, gumastos kami, in-enclose namin. And parang ginawa namin na extension na din ng, kasi maliit nga yung space. So, doon na yung wash sink namin, doon na yung washing machine namin. May maliit na space na din na kung minsan doon na kami, maglalagay kami ng maliit na table at doon na rin kami kumakain. Tapos sa eksaktong labas niya, yun ang doon kami nagsasampay. Dati wala yung wall na yan eh, yung gray wall na yan. Open, open, open yan. So, pinagawa namin yan para ma-maximize namin yung space kasi konti lang talaga ang space. So, eto yung pinaka-back ng house. So, again, sabi ko kanina dati wala yung wall na yan. So, free for all lahat yan. Lahat pwedeng pumasok, mga pati, mga kambing, mga kalabaw. So, napilitan kaming ipa-fence siya. Tsaka kailangan din namin kasi yung space. Ibinenta sa amin ito nung dating landlord namin nung 2015, and this was how it looks like way back then. So, binenta siya niya sa amin ng $12,000. No, medyo hesitant pa ako noon kasi yung access road, wala siyang access road talaga dati. Super putik pag umulan, nagpa-flood siya. So, very, very hesitant ako na mag-yes dun sa offer niya na kunin namin itong bahay na to. So, eventually, we just took the plunge at yun na binili namin. Sa 12,000 na binayad namin, wala siyang ceiling. So, gumastos kami para doon sa ceiling niya kasi mainit, tsaka maingay pag umulan. So, open siya doon sa, diretso doon siya sa roof niya. So, kailangan namin lagyan ng ceiling. Wala din siyang what do you call it, source of water. So, kailangan din naming palagyan ng tangke. So, tsaka pump pa yung source ng water namin noon. So, kailangan talaga yung matinding filter kasi ang medyo madumi yung greenish yung water. Tsaka wala siyang electricity. So, nagpakabit kami ng electricity. So, madami ding ginawa dyan eh, from 12,000, ang daming ginawa. Pinarepaint namin, pinalagyan namin ng ceiling, pinalagyan namin ng water tank, pinalagyan namin ng electricity, and other things para dumali-dali. And over a period of time, naayos na din yung road, may mga bahay na din na nakatayo sa tabi namin. And at least livable siya ngayon. So, yan ang bahay namin na nabili namin ng $12,000 way back 2015.